Yan, good morning mga kasipag. Ngayong araw naman po ako po ay maglalaba. Alam nyo mga kasipag, kahit tayo mga lalaki, kailangan tayo marunong gumawa sa gawaing bahay. Yan, habang nagsasampay ako mga kasipag ay nagpa-video pa ako sa aking darling. Eh, kaya naman na ayaw naman tumingin ni kasipag diyan eh. Seryoso, seryoso. Yan, sa wakas mga kasipag, natapos ko na ang aking mga labahin. Yan po, lahat ng aking mga nilabahan. Pagkatapos ko po maglaba ay maghuhugas naman po ako ng pinggan. Alam nyo mga kasipag, tayo mga lalaki, hindi lang kailangan dapat marunong maglaba. Kailangan marunong din tayo maghugas ng mga pinggan para ang asawa naman natin ay matuwa sa atin mga kasipag. Alam nyo na, kasi ganyan talaga ang buhay natin mga lalaki. Kailangan tayo ay magpursige sa buhay. Kailangan buhayin natin ang ating pamilya. Yan mga kasipag, hindi porket tayong mga lalaki ang gumagawa sa mga gawaing bahay ay takot na tayo sa ating asawa. Nagkakamali po kayo dyan mga kasipag. Kailangan unahin natin ang pamilya bago ang mga barkada dyan mga kasipag. Yan po, pagkatapos ko po maghugas ng mga plato ay ako naman po ay maglilinis ng isda ngayon. Habang naglilinis po ako ng isda mga kasipag, sabi ko sa aking asawa ay siya naman po magluto kasi masarap siya magluto. Bukod sa masarap na magluto ang aking asawa mga kasipag ay mapapadami pa ako ng kain. Bukod sa mapapadami pa ang kain mo mga kasipag ay mapapasigaw ka pa ng wow, the best! Wow, binola pa. Yan, hanggang dito na lang mga kasipag. So, susunod po ulit. Maraming maraming salamat po.